Magandang araw! Ngayong Marso ay pinagdiriwang natin ang Women's Month. Isa sa napakahalagang role na ginagampanan ng isang babae ay ang pagiging isang ina. Madalas tayo makarinig ng mga haka-haka or myths tungkol sa pagbubuntis mula sa ating mga kapamilya, kaibigan at social media. Ngunit hindi lahat ng ito ay napatunayan ng mga pag-aaral. Narito ang ilan sa mga karaniwang myths tungkol sa pagbubuntis. Myth number 1. Kailangan kumain ng marami kapag buntis kasi you're eating for two. Madalas masabihan ng isang buntis na kailangan kumain ng madami dahil dalawa na silang nangangailangan ng nutrisyon. Pero hindi ibig sabihin nito na doble na dapat ang kainin. Ang sobrang pagkain ay maaaring magdulot ng excessive weight gain na maaaring pagmulan ng gestational diabetes, high blood pressure, sakit sa likod at pagtaas ng tsansa ng cesarean section. Tamang pagkain at hindi sobra is the key. Ang rekomendasyon na extra 340 calories a day sa second trimester at 450 calories per day sa third trimester para sa isang singleton pregnancy o pagbubuntis ng nag-iisang sanggol. Myth number 2. Bawal mag-ehersisyo ang mga buntis. Kung healthy at low risk ang pregnancy ng isang buntis, ang tamang ehersisyo ay safe at healthy para kay mommy at baby. Huwag matakot gumalaw-galaw ng angkop sa kalagayan ng isang buntis dahil nagpapababa ito ng risk ng miscarriage, low birth weight at preterm delivery. Ang regular na pag-ehersisyo ay makakatulong sa pagbawas ng sakit sa likod, constipation, at pagbaba ng risk ng gestational diabetes, preeclampsia at cesarean section. Nagpapalakas din ito ng puso at ng mga ugat at nagpo-promote ng healthy weight gain sa mga buntis. Pero tandaan din natin na mas mabuting kumonsulta tayo sa ating mga doktor upang mapayuhan kung anong type ng exercise ang akma at paano ito gawin ng ligtas. Myth number 3. Bawal ang pag-inom ng kape. Relax mga mommies na coffee lovers, hindi naman totally bawal ang kape. Base sa pag-aaral, ang less than 200 mg of caffeine per day o katumbas ng isang 12-ounce cup ng coffee ay safe para sa mga buntis. Pero take note, hindi kape lang ang may laman na caffeine. Meron din ito sa tsaa, soft drinks at tsokolate. Kaya hinay-hinay para huwag ma-dehydrate at magkaroon ng palpitation. Ang sobrang caffeine ay maaring magdulot ng negatibong epekto sa ina at bata. Kaya tandaan mommies, hindi lahat ng sabi-sabi ay totoo. Para safe at healthy ang pregnancy, kumonsulta palagi sa doktor o health center. Libre po ito. Sama-sama tayo mag-NAB level up sa kaalaman kapag healthy si mommy, saya ang buong pamilya.